Alam niyo ho, noong 2023 o last year, no, umabot na po ng 2.33 million ang bilang ng mga overseas Filipino workers. Yan po ang inilabas na statistics ng Philippine Statistics Authority o PSA. At hindi rin naman po talaga maikakaila, marami po tayong mga kababayan, mga OFW, talagang nakakaranas po ng iba't ibang mga problema sa pangingibang bayan. Ako po ay nakakarating sa iba't ibang mga lugar at iba't ibang mga bansa na nakikita at nami-meet natin ang ating mga kababayang mga Pilipino, maging sa iba't ibang mga embahada, may mga nakakausap din po tayong mga ambassadors ay talaga po na maraming mga problema ating mga kababayan. Kung minsan ay pinagmamalupitan, kung minsan naman po nagkakaroon ng problema sa pamilya dahil matagal nang hindi nakakauwi ng Pilipinas. Yung iba naman po ay iba-iba ho na nagkakaroon ng sakit doon, hindi na makabalik. Yung iba hanggang namamatay na sa ibang bansa. Marami po talagang mga problema at hirap na nararanasan din ng ating mga kababayan sa kanila pong paghahanap buhay, pagtatrabaho sa ibayong dagat. Ano ba ang maipapayo naman po ng banal na kasulatan tungkol sa mga bagay na ito, lalo na po dun sa mga nangingibang bayan? Bagay hindi lang naman po tayong mga Pilipino, marami rin naman pong mga ibang lahi na nangingibang bayan din para maghanap buhay. Pero ang ibig lang sabihin, kung tayo'y mangingibang bayan, kagaya ng ating mga kababayan o nag-OFW na, ano bang maganda pong mga pananaw na maaari nating makuha mula sa banal na kasulatan tungkol po sa ating mga pangingibang bayan? Panoorin po natin.
Overseas Filipino Workers o mas kilala nating OFWs ay ang mga manggagawang Pilipino na nangingibang bansa upang magtrabaho. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mayroon ng higit sa 1.83 milyong mga kababayan natin ang nagtatrabaho sa ibang bansa mula Abril hanggang Setyembre ng taong 2021. Nagsimula ang pag-migrate ng mga Pilipino sa Middle East noong 1970s nang nagkaroon ng tinatawag na guest workers. At noong 1975 ay ipinanukala ng dating Presidente Marcos ang development diplomacy na naging daan sa marami pang mga Pilipino na mangibang bansa. Maliban sa mga bansa sa Middle East, ang pinakamalaking bilang ng manggagawang Pilipino ay pumupunta din sa bansang Singapore, Taiwan at Hong Kong.
Ganon din sa mga bansa sa Europa, Amerika at Oceania. Household service workers, nursing professionals, laborers at waiters ang ilang mga trabaho ng mga OFW. At gayon din dahil sa kanilang malaking kontribusyon sa paglago at pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas dahil ayon sa datos na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang mga remittances mula sa mga OFW ay umabot sa pinakamataas na record noong Disyembre ng nakaraang taon. Mula sa dating all-time high na 34.88 billion US dollars, tumaas ito ng 3.6% hanggang sa tumaas ito hanggang 36.14 billion US dollars noong 2022. Kaya ang ating mga OFW ay hinirang na economic heroes. Totoong malaki ang kita ng mga OFW, lalo na ang kita nila ay mas malaki sa pera natin. At sa desisyong gustong makipagsapalaran sa ibang bansa, may iba't ibang karanasan na dinaranas ang ating mga kababayan. Ngunit hindi maikakaila na sa likod ng kagustuhang umahon sa buhay ay mayroong malaking sakripisyo na kaakibat at isa na rito ang pagkawalay sa pamilya. Pero ano nga ba ang payo ng Biblia tungkol sa pangingibang bayan?
Ang isang payo ng Biblia sa mga kapatid na nangingibang bayan, nangangalat, gugulin sa takot ang kanilang pangingibang bayan na magpigil sa masasamang pita ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. Yung masasamang pita ng laman, nakikipaglaban yun sa kaluluwa, bumubulok yun sa kaluluwa. Basahin mo sa English, Sis Luz.
Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul.
Gusto ng fleshly lust, ng masamang pita ng laman, sirain ang kaluluwa, which war against the soul. Kaya, kung ikaw ngayon ay nasa pangingibang bayan, dapat magpigil ka dun sa masasamang pita ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. May laban tayo. May laban ang Diyos. Meron siyang arch enemy, si Satanas. Ang kahulugan ng Satanas, arch enemy of God. Pinakamahigpit na kalaban ng Diyos.
Satanas. Nakikipaglaban ang Diyos para sa ating kaluluwa. Ang laban ng Diyos, laban din natin. Ang ating laban, hindi laban sa laman at dugo, kundi labang pangkaluluwa, espiritual na laban. Kaya nga, ang utos sa atin para tayo magtagumpay sa laban, be, huwag kang papadaig sa laman. Kasi pagka yung laman mo nakurap ni Satanas, ang strategy ka ni Satanas eh, ikukurap yung laman mo eh, pagagawain ka ng masasamang pita, droga, kalibugan, mga pornography, mga kung ano-anong mga mapapagkita mo sa mga pangingibang bayan mo. Alam nyo kasi, itong mga kausap ni Pedro, mga Israelita ito. Katutubo itong mga lingkod ng Diyos. Sila ang unang nakatanggap ng aral, pati ng Kristyanismo. Hindi sila sanay sa ugali ng mga Hentil na nasa Asia, Cappadocia, Bitinia, na puro kahalayan. Hindi sila sanay doon. Eh mai-expose sila ngayon doon, parang Pilipino, no? Ang Pilipino nung araw, ang damit Maria Clara. Eh kung mapupunta ka ngayon sa Amerika, eh Maria Clara ka. Eh ang mga damit doon eh mini skirt. Tapos eh lahat ng mini, micro mini. At tinan mo yung mga dalaga natin nung araw, oh. Kita mo? Oh, eh, tapos eh bibiglain mo. Pag susuotin mo ng bikini, ay hindi nga lalabas masyado yan. Ang ibig kong sabihin, ganyan yung mga unang Kristiyanong mga Hudyo. Hindi sila sanay nung damit na mga pangit, yung mga masasamang pita ng laman. Eh, napilitan silang mga ibang bayan kasi pinag-usig ang iglesia sa Jerusalem. Nangalat ngayon ang mga Kristiyano. Nung nasa pangangalat na, sinulatan ni Pedro, sa pangingibang bayan nyo, gugulin nyo sa takot. Sa pangingibang bayan nyo, makipaglaban kayo sa masamang pita ng laman. Kung masamang pita ng laman, kikipaglaban yun sa kaluluwa. Ayon. Kaya, para ang laban ng kaluluwa sa kaligtasan ng kaluluwa, huwag tayong matalo. Ang turo ng Diyos eh, magpipigil ka sa masamang pita ng laman. Kaya makakaranas ka ng ano eh, ng kaapihan, oppression, di ka pwedeng gumanti.
Kasi pita ng laman yung kaalitan, mga kampi-kampi, mga et cetera, et cetera. Ang masamang pita ng laman ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa diosdiosan, pagtataniman, pagtatalo, paninibugho, pagkakaalitan, kampi-kampi, hidwang pananampalataya, et cetera, et cetera. Pwede dahil sinusunod mo yan, ayaw mong gawin yung masamang pita ng laman, para bang napipighati ka. Wala kang kalayaan. Pag sinampal ka sa kanan, bibigay mo pa kaliwa. Huwag kang gaganti ng masama sa masama. Pinipigilan mo yung sarili mo sa lahat ng masasamang pita ng laman. Napipighati ka ngayon. Wala kang kalayaang gumanti. Hindi mo pwedeng murahin, minumura ka. O, ikaw niloloko, hindi ka pwedeng manloko. Ikaw sinasampal, hindi ka pwedeng gumanti. Parang mapipighati ka eh. Pumapayag ang Diyos doon. Miski sa pangingibang bayan natin, gusto ng Diyos yun na let us suffer for the sake of our souls. Para wag mabulok ang ating kaluluwa kasi yung masasamang pita ng laman, pambulok yan sa kaluluwa, eh, magpipigil ka, sabi ng Apostol Pedro.